Hello guys, kailangan na nating magpalit ng tubig sa ating craylings. Kaya sinasuction ko siya gamit lang ng hose. Hindi ko alam kung ilan pa ang natira sa kanila. Hindi ko na kasi makita yung kanilang galawan. Parang <clears throat> tama yung sabi nila na pag nagmumolt may mga bully. Kinakain yata yung mga nagmumolt. Kaya i-drain ko muna siya for a while. And then papalitan ko dito kasi may stock naman ako dito for 4 days na to na nandito. <clears throat> So, kagagaling lang natin sa trangkaso, walang magawa, kaya ayusin muna ang bahay ng mga craylings natin. So, lalagay ko lang ng PVC pipes kahapon kasi napansin ko parang kailangan na nila ng taguan. Nangangamba ako kasi baka tama nga yung sabi ni Google na <clears throat> pati yung mga craylings kapag nag-molt, yun, aatakihin nila yung vulnerable sa kanila, kaya sayang din naman. So mag-cut lang ng PVC, hugasan, then ilubog na dyan. Ayan. Ano na to? Magti 3 weeks na. Siguro nasa 1 centimeter na. So, <clears throat> mahirap magpalaki ng crayfish pala. Magti 3 weeks na, 1 centimeter pa lang. Saan ba, saan ba, saan ba sila? Ayan. Ayan guys. Ang ganda niya, ang cute. Puti pa lang, puti. Puti yung katawan, maitim yung ulo. Ayan. Dalawang mata, yun lang nakikita. Dalawang mata. Tapos may ulo. Tapos kulay white pa lang yung katawan nila. Ayan. Ayan guys, malapitan po yan.
<clears throat> So actually may buried na naman tayo dito na dalawa. So yung anim, balikon pala, namatay yung isa, sayang. 5 na lang. So nag-buried na rin yung dalawang natitira. Ay, hindi pa nagkaka-buried. Ngayon, <clears throat> buntis na sila. Hoping mga after 2 weeks siguro. Baka mabilis nga silang mapisa. 2 to 3 weeks siguro yun. So mag-aantay pa tayo ng less than a month. So titignan ulit natin kung anong mangyayari. Then tulungan niyo akong subaybayan guys ang pag-alaga ng crayfish, kung paano nga ba talaga to. Mahaba-habang pasensya ba ang kailangan? So ito naman ay parang naengganyo lang kami ni Mrs. So nung una, dahil 3 months na yung inalagaan namin, nasa 3, mga 2.5 to 3 inches yung nabili namin. So after 3 months, saka siya nagsimulang mangitlog. <clears throat> So ito na sila. Sayang nga yung isa kasi namatay. Kinain ng isa, matapang yung isa eh. Tinanggalan ng mga galamay, yun, hindi na nakasurvive. Sayang naman. Pero okay lang. Meron pa namang iba. So ito. So ito ay setup lang dito lang sa bahay. Yan. May mga air pump tayo. So yan, hopefully magiging yan na ba? Dito tayo. <laughs> Hopefully magiging kwan na to. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos 6 na. 6 na siguro yung malalagyan kapag napisa ulit yung dalawa. So yun pa. Hinahanda ko na rin yung setup. So siguro tatanggalin ko na yung mga halaman dito. Ililipat ko lang. <clears throat> Mapupuno siguro to ng mga craylings. So Sa atin kung gusto nating mag-alaga ng crayfish, tiyagaan lang talaga. So sa akin yung 3 weeks old na craylings nasa 1 cm o 1 cm na. So ito naman, <clears throat> sumunod. 1 week lang ang pagitan nila eh. So March 22, may kuwan nga pala ako dito. March 22. Ano na ngayon? Ayan, ayan sila. Ayan sila sa camera. Yun. Hindi ko alam kung ilan ang natira sa kanila. So naglagay din na rin ako ng PVC pipes. Pero dadagdagan ko pa yan. Ayan, di ko na nililinisan yung kanilang bahay kasi baka may mahigop na naman. Di ko mamalayan, mabawasan pa sila. Yan po yung isa. So nakikita lang is itim na dalawang tuldok. Tapos yun, may ulo. Pero yung buntot nila is color white. Yan po. Ayan. Oh, dalawa na. Ayan. Sana ganyan lang sila, hindi sila nag-aaway-away. Pero napapansin ko, yung ibang maliliksi talagang pinupuntahan yung iba. Tapos nakikipag-away, nakikipagsipitan. Ayan. Saan na sila? So, di bale. So, ito yung aking mga breeders. Yung madumi. Oh, blurred. Sorry, sorry. Sorry. Hindi makita. Ayun, nag-aaway sila. So, may mga male talaga na dominant. Siguro sila yung dahilan na pag nagka-buried yung iba kasi trinay kong yung ibang male, wala. <clears throat> Tagal. Pero meron akong male dito na pangalan niya ay Digong. Yun. The best talaga si Digong.
Nung trinay kong nilagay sila lahat pa isa-isa, successful naman po. Ako ba? Yung asawa ko nagpangalan nun, hindi ako. Yung magagalit sa akin. Love you, Tatay Diggs. Kaya mo yan. Okay. Sige. Ay. Hirap talagang galing sa trangkaso. <clears throat> Ayan ako, lumiliit na yung tubig nila. So, makikita na natin yung mga craylings. Yan. Hindi ko alam kung ilan ang natira sa kanila. Parang kumukunti sila. Wala naman ako nakikita na ko. Mga namamatay. Saan na sila? Yung iba. Saan na? Dati parang nasa 60 pa sila or below 60. Hindi ko... Parang yun pag binibilang ko sila dati. Ayun. Ewan ko kung may 30 sila na natira. Mamaya malalaman natin. Parang gusto kong bilangin. So that's all mga guys. Thank you for watching. <clears throat> Mag-alaga na rin kayo ng crayfish. May mga nagbebenta ng mura lang. Kailangan nyo ng pump. Yan. <clears throat> Lagayan. Then pagkain. PO1, PO2, PO3. At pasensya. Yan. Ito yung pagkain nila. PO3. Yung pure feed sila, mga kaibigan, minsan ko lang. Pero noon, nilalagyan ko sila ng yung binabad na munggo. Kasi yun lang available dito sa Manila. O kaya yung carrots. Okay naman. Tinitira naman nila. Pero murang feed sila ngayon. Kasi mura lang naman. Uy. Umaapaw na. Umaapaw na. Wait lang po. Bye-bye.